Huwag mong maliitin ang aking kapangyarihan, nandito ako para gawing realidad sa buhay mo ang imposible. Ang iyong kagalingan, ang iyong mga personal na relasyon, at ang iyong katatagan sa pananalapi ay malapit nang sumailalim sa isang hindi pangkaraniwang pagbabago. Asahan mo, ako ang Diyos na nagpapanumbalik ng nawala at muling nagtayo ng nayanig. Ihanda ang iyong sarili para sa isang oras ng kababalaghan at mga pagpapala sa hinaharap, handang magpasaya sa iyong buhay ng bagong pag-asa. Minamahal ko, humanda ka dahil may mangyayaring hindi pangkaraniwang bagay sa iyong buhay. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako. Ngayon sa hinaharap ay isang panahon ng masaganang kagalakan at mga pagpapala. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya at ihanda ang iyong sarili, dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-umapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Dapat kang maging matapang at masipag. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian at kung saan ikaw ay nagdarasal. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap, na imposible sa akin ng tao. Magaganap ang mga dakilang himala para sa iyo at sa iyong pamilya. Ibinibigay ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, dahil ikaw ang lubos na nakakakilala sa akin. Alam mo kung kailan madilim ang isip ko at kapag nalubog ako sa kalungkutan. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala kayo ay wala akong magawa. Minsan nangingibabaw sa akin ang takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na sitwasyong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking tulong sa oras ng kagipitan. Hawakan mo ng mahigpit ang aking kamay at huwag mo akong hayaang mahulog. Ang mga madilim na araw ng kalungkutan at paghihirap ay magtatapos na.
Ang linggong ito ay may kapanapanabik na paglalakbay, puno ng mga di malilimutang sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maghintay para sa mga himala na magbukas sa lahat ng mga lugar ng iyong buhay. Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, ginagabayan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit nang mapapalitan ng mga matingkad na ngiti, ang iyong mga pasakit sa pamamagitan ng malalim na pagpapagaling at ang iyong mga pakikibaka ng mga kwento ng tagumpay at pagtagumpayan. Huwag mong kwestiyonin ang aking kakayahan na magbigay para sa iyo, dahil ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Magtiwala ka sa akin, dahil ako ang iyong makalangit na Ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin, at ibahagi ang iyong mga pangangailangan, dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso, at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamahusay na benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, nang walang pag-aalinlangan, nang hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya at ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Tandaan, anuman ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Anuman ang hilingin mong pagpalain ka kaagad, sasagutin kita at ipapadala sa iyo na nakabalot sa aking pag-ibig.
Nagtitiwala ako na kaya kong manalo sa laban na ito at lalabas akong matagumpay, dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin. Nagtitiwala ako sa pangako ng Diyos na hindi niya ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Ipinagkatiwala ko ang mahirap na sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Ngayon hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong puso kong naniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento ng buong pagtitiwala sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasaktan. Kailangan ko ang iyong buong tulong. Nagpapahinga ako sa iyong biyaya, gaano man kahirap ang sitwasyon. Bigyan mo ako ng pagtitiwala na ipahayag, bagaman lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Naway pagnilayan ng puso ko ang iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking tagapagligtas, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mapanghamong panahong ito. Punasan mo ang luha ko. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita, at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay atras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Maghanda para sa baha ng kaunlaran sa pananalapi, masiglang kalusugan at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Maging handa na tumanggap ng baha ng mga pagpapala na hihigit sa lahat ng iyong inaasahan. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, alamin na ikaw ay papasok sa isang panahon ng malaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Ang mga alalahanin, stress, at mga gabing walang tulog na puyat sa iyo sa gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Ang mga pagbabago at himala ay maaaring mangyari anumang oras hangga't hindi ka susuko. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Sumulong ng may kumpiyansa, alam na mahal at inaalagaan kita.
Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Ang paggaling ay patungo sa iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay naghihintay sa iyo, at ang kasaganaan ay dadaloy sa iyong pamilya. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Ito ay simula pa lamang ng isang kahanga-hangang paglalakbay na malapit ng maganap sa iyong paningin. Manatiling matatag sa iyong pananampalataya, magtiwala ka sa akin, at masasaksihan mo ang mga hindi kapani-paniwalang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga biyayang darating sa iyo, at maghanda na mamuhay sa isang buhay na higit sa iyong mga inaasahan. Pinalilibutan ka ng aking presensya at pinupuno ka ng aking banal na espiritu. Hinding-hindi kita iiwan ni pababayaan. Maging handa. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, makikita mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Natutuwa akong marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo at nag-aangat sa iyo. Maghanda. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, masasaksihan mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako.
Nagdudulot sa akin ng kagalakan na marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo at nag-aangat sa iyo. Maniwala ka na ang tagumpay ay nasa iyong pintuan, aking anak. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Patuloy na sumandal sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, malalagpasan mo. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, laging isaisip ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. At patuloy kitang pagpapalain at poprotektahan sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Ang mga dakilang bagay ay paparating para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo sa panahong ito. Ingatan mo sila, sa iyo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Magkakaroon ka ng mabuting kalusugan at tagumpay sa iyong paglalakbay. Ang stress, pagkabigo, at walang tulog na gabi na sumasalot sa iyo ay malapit nang maging isang malayong alaala. Sa pagpapanumbalik ng iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay papasok sa iyong buhay at ang iyong pamilya ay uunlad sa pananalapi. Mawawala ang lahat ng iyong alalahanin at takot, mapapalitan ng saya at kapayapaan.
Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at masaksihan ang mga kamangha-manghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Sa ilalim ng aking pangalan, ang kataas-taasang manggagamot, handa akong magbuhos ng kasaganaan sa iyo. Buksan ang iyong puso at tanggapin ang aking mga pagpapala. Kung gusto mong matanggap ang mga ito, ay type ang 333 sa mga komento. Ngayon, ipinapahayag ko na walang makakasira sa iyong kalusugan, oras, pananalapi o pamilya ang magtatagumpay. Tandaan, ako ang iyong Diyos, na handang alagaan ka araw-araw mula nang ikaw ay isilang. Naroon ako sa bawat yugto ng iyong buhay. Iniiwan mo ang mga damdamin ng labis na pagkapagod at pagkapagod at lumilipat patungo sa kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ay muling isusulat, puno ng swerte at mga pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at bibigyan ka ng kumpletong pagpapagaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. I-type ang 1111 sa mga komento ngayon para i-claim ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus. Nangangako ang Diyos na siya ay nakatuon sa pagbabago ng iyong buhay, na gumagawa ng mga himala na higit sa pang-unawa ng tao. Laging tandaan, ang aking minamahal na anak na si Jesus ang bukal ng masaganang buhay. Ang mga naghahanap sa Kanya ng may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. Mayroon akong kapangyarihang baguhin ang iyong kakulangan sa kasaganaan at ang iyong mga pakikibaka sa tagumpay. Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat. Ipahayag ang taos puso at buong pasasalamat. Bumuo ng isang listahan ng iyong kasalukuyan at inaasahang mga pagpapala, gayon din ang mga natanggap sa nakaraan. Isama kahit ang tila maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at layunin. Maglaan ng oras sa katahimikan upang mag-alay ng taos pusong pasasalamat. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at tumutok. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon.
Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay walang hanggang tagumpay na ginagarantiyahan na. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Makakatanggap kayo ng hindi mabilang na mga pagpapala, masiyahan sa isang maayos na pamilya, at haharapin ang bawat hamon ng sama-sama. Dahil sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na manaig ang masama sa mga matuwid. Magtiwala sa Kanya at i-type ang 555 sa mga komento para matanggap. Ipinahayag ng Panginoon na bago matapos ang linggong ito, biyayaan ka ng masaganang pag-ibig, kasaganaan, at kalusugan na maghahatid ng hindi maipaliwanag na kagalakan. Siya ay may maraming pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ipapanumbalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at trabaho hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Sa mga sandali ng matinding panghihina ng loob, maaari siyang mamagitan at magpadala ng isang himalang may kakayahang magpanibago sa iyong pag-asa. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon, pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen.